Yo mga pare ko, magandang araw sa inyo lahat. Kamusta kayo? Pero bago ang lahat mga pare ko, shoutout muna tayo sa ating mga malulupit dyan kay Angelo Aspi na nasa Dubai ngayon. Galingan mo pre sa paglalaro. Tsaka, kay, tsaka happy birthday nga pala kay John Rico May San Juan. Yan pare ko. Ah, happy happy birthday sa'yo. Enjoy your day mga pare ko. At uh, lagi kayo mag-iingat dyan. Uh, kamusta na lang sa mga tropa dyan ha. Ingat kayo dyan. Uh, Ikoy, happy birthday. God bless sa'yo. Tsaka kay, uh, ano, kay uh, Michael Erna. Yan, God bless. Uh, shoutout sa'yo. Ingat kayo dyan palagi mga pare ko. Ngayon mga para, andito tayo sa farm ng uh, strawberry. Pero ano pala kasi siya eh, parang trial pa lang siya. Hindi siya tulad ng mga strawberry na napuntahan natin na ano, na malawak talaga. Bali ngayon mga par, naggawa ako nung ano, yung uh, uh, parang sprinkler ng tubig para dun sa mga ano, sa mga strawberry. Papakita ko sa inyo mga par. Bali yan nga mga pare ko, yung kanyang ano, strawberry, kita nyo. Parang nagta-trial pa lang siya eh. Hindi tulad talaga nung maramihan niyo. Bali ang ginawa ko ngayon mga pare ko, yung ganito. Yung ganitong uh, sprinkler niya. Para pag binuksan yung uh, machine doon, mag ano na siya, mag uh, i-spray ng ganyan, eh di kusa na siyang uh, madidiligan na yan, oh. Lahat yan ginawa natin mga pare ko, oh, para maganda yung ano niya, pagkakadilig, oh. Ayan, oh. Oh, ito nyo, may bunga na, oh. Maliit pa nga lang, maasim pa yan. Tapos ito, nandito pa lang yung kanyang ano, yung pampagapang, pinapagapang pa niya yung pinaka, ewan ko anong tawag dito, parang ano to eh, parang yung anak niya. Ayun, umaanak siya na gano'n, itatanim ulit, tapos yan, mamumukadkad ulit yan. Ganun na nangyayari dyan. O yun, lahat siya, lahat siya tutubuan ng ganan, tapos itatanim doon, tapos yung magiging anak naman ito, dito naman tanim. Parang yung ganun lang, salin-salin lang na ganun. O, ang galing niya, di ba? Yan, yan yung may mga tangkay na. Yan. Tapos ito parang inaabangan pa lang niya ito magkaano to eh. Magkatangkay, oh. Yan, yung mga yan. O, tingnan, wala pa. O, ito, tangkay, maliit pa. Wala pa namang halos sa sibol, oh. Ayan, yung mga yan, oh. O, yun, may tangkay ng isa, pero iisa pa. Kasi lahat yan tatangkay, eh. Kaya pagka marami na siyang tangkay, lilipat na siya dito, mga pare ko, oh. Yan, dyan. Trial pa lang din tong kanya na to. Parang baguhan lang din siya nag-strawberry. Uh, Kaya yun mga pare, buti na nga lang din at uh, ewan ko lang, sana nga ay ano, maging magandang panahon ngayong araw. Medyo kulimlim ngayong, ngayon eh. Eh hindi natin alam kung baka mamaya ay pagkainit na naman, eh, nakapag-video uh, lang tayo kasi nga break time natin. Kaya yun mga par, update ko kayo mamaya kung ano pa ang mga gagawin natin. Tapos ito mga pare ko, yung ano pa niya, greenhouse niya, isa, dalawa, tatlo. Pero mga par, wala pa siyang laman, bagong gawa pa lang din, oh. Kita nyo nga, ito pa yung mga equipment niya, oh.
Ng mga gamit. Oh, yan, bago pa. Pero kita nyo, luang oh, hanggang dulo. Oh, ito yung mga sprinkler niya oh. Ito, isa pag nagawa to mga par, isang napakalaking strawberry hand din to. Kasi yung pinakita ko sa inyo doon, eh ano nga, trial pa lang niya. Parang sumusubok pa lang siya. Eh, kita nyo, laki. Pagka ito'y nagawa, natapos. Ay pero itong formang to, matagal pa to eh. Kasi wala pa mga balangkas. Lalagyan pa to ng mga ano, ng parang mga mat sa ilalim. Tapos may mga bakal pa to na patungan ng mga strawberry. Matagal pa to mga pare ko. Yo. Ayan. Kita nyo, lahat to yung greenhouse nila na ano, na tatlo. Hindi pa siya tapos, ganito lahat. Kaya baka abutin pa ng ilang buwan to mga par. Kaya yung mga pare ko, kung ang mangyayari nga ay gano'n, naabutin ng mga ilang buwan to, aba, ay araw-araw tayo na andito, bay aabutin tayo ng halos, ewan ko lang, depende rin sa kanya kung ako'y pag-i-stay niya rito ng uh, ilang buwan at uh, kung gaano katagal. Basta abangan na lang din natin. Ang mahalaga eh may pasok araw-araw, yun lang. Yo mga par, kamusta na kayo? Ito, magandang hapon sa inyo. Ah, nakauwi na nga tayo. Ang lakas ng ulan, no? Kita nyo naman, no? Sa labas. Grabe, ang lakas ng ulan. Eh, bali, nangyari, hinatid nga ako ng uh, amo ko at uh, kaunahan ako ditong nakarating. Yung mga kasama ko, wala pa. Kaya ito mga par, kakain muna ako. Ah, papakita ko sa inyo kung ano ulam namin. Alright. Oh, kita nyo naman. Mukhang napakasarap na ulam. Bagong luto. Oh, tinolang manok. Napakalinamnam nito mga pare koy. The best. So paano mga par, dyan na muna kayo, ha? Kakain muna ako, ingat kayo dyan palagi at uh, alam nyo na, lagi lang tayo nakasuporta. Don't forget to like and subscribe ang ating ano ha, uh, Facebook uh, channel ha, tsaka Facebook page natin. Yun, God bless sa inyo lahat mga pare ko. Ingat kayo dyan palagi.